Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Stephen Curry sa pagkatalo ng Golden State Warriors laban sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang request na Anthony Davis at LeBron James sa Los Angeles Lakers matapos ang kanilang pagkatalo kontra sa Phoenix Suns. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, na simula nga po nang magkaroon ng Golden State Warriors ng mainit-init na winning streak sa kanilang mga nakalipas na laro, ay marami na nga po mga fans at analyst ang naniwala na isa na nga po silang ganap na championship contender. Ngunit sa kabila nga po ng napakalaking hawak na momentum ng Warriors sa kanilang mga nakuhang panalo, ay wala pa rin naman nga po silang binatbat sa ating defending champions na Denver Nuggets. Kaya nagpapatunay lamang nga po iyan na napakarami pa nga na pong dapat gawin ng Warriors para makabalik sila bilang contender. Gayong kitang-kita pa rin nga na po ang pagiging napaka-inconsistent ng kanilang team, lalo na si Klay Thompson na bigla na lamang nabokya sa second half matapos mag-init ang kanyang shooting sa simula ng kanilang laro. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po naging maganda dito ang shooting ni Stephen Curry sa three-point line. Pero ayon na rin naman nga po sa head coach ng Warriors na si Steve Kerr, hindi lamang nga daw po naging maganda ang pinakitang performance dito ng halos lahat ng kanilang mga players. Gayong maging si Stephen Curry nga po inamin na sobra silang nahirapan na gumawa ng puntos sa mahigpit na depensa ng Nuggets. Maliban rin nga po dyan ay naging malamya naman nga po ng sobra ang kanilang depensa at rebounding na siya naging rason ng kanilang pagkatalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa request na Anthony Davis at LeBron James sa Los Angeles Lakers matapos ang kanilang pagkatalo kontra sa Phoenix Suns. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, muntikan na nga pong bumagsak ang Lakers sa standings ng West matapos ang kanilang pagkatalo. Mabuti na lamang at nakaligtas para naman nga po sila dito kahit papano. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi para naman nga po nagustuhan ni LeBron James at Anthony Davis ang nangyari sa kanilang team, lalo na ang kanilang napakalamyang simula sa kanilang laban. Kaya hiling nga po ni LeBron na baguhin at ayusin nga po ito ng kanilang team sa kanilang mga susunod na game at hindi na rin naman nga na po sila dapat magpakampante sa buong forty-eight minutes. Ayon na rin naman nga po kay Anthony Davis, alam nga po niya na hindi na nga po ganoon karami ang natitirang laro ng Lakers ngayong regular season, kaya kailangan na nga po talaga ng kanilang buong kupunan na maging desperado na manalo sa kabila ng kakulangan nga po nila dito ng mga players sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.